Okay, so next, convert daw natin yon yung seven hundred millimeters mercury to K P A. Ito pala yung mga madadali, no? Next natin yung mga iba, yung mga orifice, yung mga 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 gates. Next natin yun. Ito pala yung mga madadali, eh. Pinag-compile-compile ko pa lang. Ito yung mga bonus question na kailangan na kukuha nyo sa board para sure ball. Ito passboard din to. Hindi ko nilalagay kung anong date o year. Basta ma-encounter mo, matik na yan. Sa ganitong problem, may solution to na ano. Ang ginawa niya is, para ma-convert sa K P A, ganun lang ulit. Ito lang yan, oh. Ito foundation na pressure is equals to gamma H. Di ba ano to? Height. Height yan eh. Yung seven hundred. Oh. So, malaman mo yung pressure. zero point seven. Ay, teka lang. Ano yung ayos natin? thirteen point six. Specific gravity ng mercury times nine point eight one para maging gamma. Parang gamma pa lang yan. Tapos yung height niya is zero point seven. Ang unit niyan, K P A. Diba? And the answer is, calculate natin. thirteen point six times nine point eight one, zero point seven, zero point seven, ninety-three point three nine K P A. Or yung K P A na yan, ito para kasi nai-encounter din to sa ano, nakakalitong to, na, nalilito ko to dati dito eh. Ang K P A is kilonewton per meter squared. Squared yan. Yan, nakakalito yan. Kailangan niyang K P A. Meter squared. Kasi may meter to eh, di ba? This meter. Meter squared yan. So, then sa question na to, Abuse nyo yung calculator kasi tinan nyo. May conversion ng calculator eh. seven hundred. Convert. Ayan no. May unit conversion no. Ano ba yan? M M mercury, di ba? Convert mo sa K P A. Oh, konting discrepancy lang. ninety-three point three two. Yung sa ganito, ninety-three point three two. Same lang din naman. Yun lang. Game. Magkadugtong pala tong ano na to. Ano yung nakuha natin kanina? Sa zero point seven, ay sa seven hundred M M H G to K P A is equals to ninety-three point three nine K P A, right? Second question kasi ang hinahanap is absolute pressure. Di ba alam natin ang P pressure gauge is equals to pressure absolute minus pressure atmospheric. Kung bakit nangyari to, itong formula na to, itong concept na to, mahaba explanation, pero I suggest memorizing nyo na lang. Pero kung ma-encounter nyo sa review, magandang alamin nyo yung concept ng pagkuha nito. Pero memorizing nyo na lang to. So, ang hinahanap, absolute. Transpose natin. P absolute is equals to, um, lipat na lang natin to, no? So, magiging positive yan. Plus atmospheric. Itong nakuha natin to na to. Ito yung pressure gauge. Pressure gauge yan. Na. So, ninety-three point three nine. Ito, kailangan alam din dapat natin to. Ano ba ang pressure atmospheric? Di ba ano yan? one oh one point three two five. Oh, K P A to, K P A din to. Pag plus mo yan, yun na yung pressure absolute. Absolute pressure equals to one nine four point seven one six.
Calculate lang natin. Ano yung kanina? seven hundred. O, tama. seven hundred. Co-convert natin. Mercury yan to K P A. Ang sagot. Plus one oh one point three two five. one nine four point six five. Konting discrepancy. Si examiner naman, di naman siguro magbibigay ng napakalapit ng mga choices, ano. Yun lang. Ab-, uh, abuse nyo lang yung capacity ng ano, calcu. Thank you. So, yun. Yun, no. Ang hanap naman niya is, dito ang hinahanap naman is pressure gauge. Ano ulit yung formula natin? Pressure gauge is equals to pressure absolute minus pressure atmospheric. Tapos, given tayo ng two point seven five atmospheric pressure. Ah, eh, atmospheric pressure to. So, teka lang. Ito ay A T M. Kailangan natin ito i-convert muna sa K P A. Bali, ang magiging ano natin, uh, pressure gauge is equals to, wait, P absolute pala to. P absolute yung given. Kailangan natin i-convert sa K P A. Kasi absolute yun kasi ang sabi niya, yung pressure sa tank yun. So, convert natin sa K P A, minus natin yung ito. Diba ano to? one oh one point three two five. Yan, memorize dapat yan. Dapat ito, three two five. Ma-minus natin. Ito na lang hanapin natin. Ay, hahanapin. I-convert natin. Ganun, no? Kung, uh, abuse lang natin yung calculator natin. Convert. Oh, A T M, atmospheric. Convert mo sa K P A. two seventy-eight. Ano to? two seventy-eight point six four three.
Minus sa one oh one point three two five. Ayun yung calcu. Minus one oh one point three two five. Oh. E di, yan yung answer natin. seven point three one nine K P A. Ganun lang kadali, guys. Sure pass ka na. Thank you.